Hindi matatawaran ang sakripisyong inialay ng mga beteranong lumaban upang makamit ang ating kalayaan. Upang maipakilala at maipaalam, lalo na sa mga kabataan ang kanilang nagawa para sa bayan, itinatag ang isang museum sa Kapangan, Benguet. Silipin ito sa report ni P I A intern Esperanza Jean de Guzman.
Sa gusaling ito, nakakubli ang ilan sa mga nakakolektang kagamitan at litrato ng mga beterano na lumaban sa Kapangan, Benguet noong World War Two. Sa loob ng gusali, matatagpuan ang monumento na naglalaman ng mga pangalan ng mga sundalong lumaban para sa ating kalayaan. Ito ang nagsisilbing simbolo ng kanilang katapangan, sakripisyo, dangal at pagkamakabayan.
So for the information of everyone, this building is called the Veterans and Senior Citizens Building. So uh, dito po nag-office yung ating mga minamahal na senior citizens and mga sons and daughters ng veterans natin. Kita po natin na parang bagong pintura po siya. Nag-improvise po sila, inayos po nila yung mga memorabilia ng mga ating mga veterans. So mga frames, mga dating gamit ng ating mga veterans, nakolekta po nila and nailagay po nila for display dito sa Veterans Building na to. So uh, starting po ngayong year na to, magiging uh, official na office po siya ng uh, Sons and Daughters of Veterans. And everyone is welcome po to visit uh, this uh, building to view and to reminisce our uh, veterans po.
Sa likod ng mga kagamitang ito ay nakaukit ang iba't ibang kwento ng karanasan sa digmaan. Isa na rito ang kwento ng tinaguriang The Only Living Veteran of World War Two in Kapangan, na si Iranio Belli na ngayon ay ninety-nine years old na. Isinalaysay ng kanyang anak na isa ring post-veteran na si Edmundo Belli ang ilan sa mga pagsubok na naranasan ng kanyang ama.
Ti maistoryak, panggap ijay uh, napadasan ni father ko. As World War Two veteran, member iti uh, Joseph sixty-six Infantry. Ket idi gerilya da kano, so dati nagbagbagkat ti kankanen ti soldado nga gerilya nga regular na ubing pa ni father ko idi at seventeen years old. So sila yung nagdadala ng pagkain ng mga tropa natin. Noong nineteen forty-five, naisipan niya nang pumasok na sa regular kaysa yung nagiging guerrilla. So na-enlist sila noong nineteen forty-five.
Sa pagpasok ni Iranio bilang isang sundalo, ay dito naman niya naranasan ang kauna-unahang dagok sa pakikipagbakbakan.
Unluckily, na tamaan yung ilong niya sa Naguilian. So siya yung tama dito. May sugat. Ngayon, nung pagkatapos ng liberation, inalis sila ng serbisyo. Kaya naghanap siya ng ibang magtrabahuan.
Hindi ito naging hadlang sa kanyang pagsilbi sa bayan. Taong nineteen fifty ay muli itong pumasok sa Philippine Army at taong nineteen sixty-one naman ay naging miyembro ito ng Scout Rangers sa Gumahan.
Ti kunana, idi natamaan isuna, ti adda di panunot nan matay isuna. Daydiay ti ko. Ngem ti kunana, kailangan nak pay laeng ti bayan ko, isu nga dapat haanak pay nga matay. So siguro ti rason na apay nga nabiag pay lang.
Inilarawan ni Edmundo ang kanyang ama bilang isang disiplinadong tao. Ito ang naging udyok sa kanya na pumasok bilang sundalo noong nineteen seventy-six. Samantala, siniguro ng pamahalaang lokal na tutulong sila sa pagsasaayos ng gusali ng mga beterano.
Uh, we salute you and then continuously that we are doing our part as your representation on the local government unit. Will not forget and that uh, no, at yung uh, napanan tayo tatay on the indigenous openings doon sa may uh, museum natin, pa-improve pa natin dan. So I'm uh, asking the I S D A ay very happy nga nayunan dapay dagitoy history nga mabuya tayo dita museum or uh, World War Two uh, museum.
Mensahe ng mga ito, lalo na sa mga kabataan, pahalagahan ang sakripisyo ng mga beteranong nagsakripisyo at nag-alay ng buhay para sa kalayaang tinatamasa natin sa ngayon. Hindi man natin naabutan sa ngayon ang ilan sa mga beteranong ito, nananatili ang kanilang alaala ng katapangan at pagkamakabayan. Ating bigyang pugay ang mga beteranong ito na kasama sa mga nakaukit na kasaysayan ng ating bayan. P I A B S U Intern Esperanza Jean de Guzman para sa P I A News Cordillera.